Kakaibang mga obra ang ibinida ng nasa 640 visual artists mula sa iba't ibang bahagi ng bansa para sa kauna-unahang Nationwide Art Contest ng Sentro Artista katuwang ang PCSO. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Ito ang mga dekalibreng obra ng iba't ibang visual artist mula sa Luzon, Visayas at Mindanao na kilahok sa kauna-unahang Nationwide Art Contest ng Sentro Artista katuwang ang Philippine Charity Sweepstakes Office or PCSO.
Itong pa-contest na to, inanyayahan namin lahat ng visual artist, baguhan ka man o professional ka na, maaari kang lumahok.
Well, I think this provides a forum for them to showcase their talents, no? After the pandemic, I'm sure kakaunti lang ang kanilang mga na-encounter na mga patimpalak na ganito. So sana naman, miski pa paano ay makaprovide kami ng venue o isang lugar para maipamalas nila yung kanilang mga talino.
Nasa 640 visual artists ang nagsumite ng kanilang mga obra na gawa sa acrylic at oil painting. Mula sa nasabing bilang, 12 ang naging finalist.
Ang basis namin sa pagpili ng mga winners is based sa composition, pagsunod sa theme na isang artist, iyon ang sinusunod namin. Kulay, rendering, lahat yan.
Hindi umuurong sa pagtulong ang tema ng nasabing patimpalak, kaya naman makikita sa mga obra ang bayanihan spirit.
Wala naman kaming ibang reason for existing. Ang PCSO ay tinatag upang gumawa ng kawang gawa. Wala na pong iba, kaya yan po bilang isang government corporation, hindi po kami nagtitira ng kahit anong earnings namin sa aming mga fundraising activities, sa mga games. Ito lang po ay lahat ay china-channel namin sa kawang gawa.
Ang PCSO, kilala na yan sa buong Pilipinas. Ginagalang at may credibility and nagkaisa ang aming mission na bigyan ng pagkakataon ang mga artista na magbigay ng inspirasyon.
Limang mga kilala at dekalibreng visual artist ng bansa ang nagsilbing hurado para magkaroon ng 12 finalist kung saan makakatanggap ng ₱1 milyong ang tatanghaling winner.
Ang top prize, ang champion ay magkakaroon ng 1 million pesos. Pero kaltas pa doon yung buwis, so technically, ayun. And then, ang second place, 250,000. Third place, 150,000. And merong finalists na Makakakuha ng 75,000 each, 9 sila.
Sa susunod na buwan, iaanonsyo kung sino ang pasok sa top 3. Ikinatuwa naman ito ng pamunuan ng PCSO ang kinalabasan ng nasabing makabuluhang patimpalak. Kaya naman may mensahe ang PCSO para sa mga hindi pinalad.
Sana po ay sa mga susunod pa ay huwag po kayong madadala at keep on trying, gano'n naman po tayo. At I'm sure doon ho sa hindi manalo ay madidiscover ho somehow kung ano yung inyong obra.
Para sa aspirant visual artist, abangan ang Nationwide Art Contest sa susunod na taon. Noel Talacay para sa Bayan.